Yeah, yeah.
Grabe talaga, ang bonding ng Big Four, Gen eleven. Yung panay kumpara, ang fans ni Kai Montinola, kina Fyang Smith, and Kollette Madelo, pero ang apat na dalaga, ay nanatiling magkaibigan. Kahit nasa outside world na sila, hindi nasira ang samahan ng Big Four. Kahit samat-sari na ang lumalabas na chismis sa mga ito. Pinagsasabong, pinagkukumpara sila sa isa't isa. Pero nanatili ang kanilang pagkakaibigan. Ibig sabihin lang ito, na walang pakialam ang Big Four sa mga negative write-ups sa kanila. Basta sila, kahit hindi man madalas magkita at magkasama, pero sa puso nila, walang nagbago sa kanilang mga samahan. At take note guys, lahat sila ay sumikat. Lahat sila, parehas na maingay ang pangalan sa social media. Itong nakaraang event, nakamit ni Fyang Smith ang Rookie of the Year. Samantalang si Rain, nakakuha din ng award. At sina Kollette and Kai, pinili bilang Muse. Lahat silang apat, nagsashin. Walang inggitan, kundi nagsusuportahan. Sana sa mga mahilig ikumpara si Kai Montinola, kina Fyang and Kollette. Sana matauhan ang mga ito. Good luck sa journey nyo, Big Four Gen eleven. Tunay nga na legendary Big Four kayo.